Magandang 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 morning, magandang buhay sa ating lahat. At kahit paano ay uh, nalagyan natin ng mga balag-balag ang ating gulay-gulay. At ngayon, magandang morning sa ating lahat. Ako'y uh, magha-harvest ng sitaw doon sa ating uh, sitawan, ah, sitaw na piniste ng mga uh, di malaman o anong mga insekto yon. At yung ating mga talong, better luck. Baka bukas mag-harvest kung sakaling may order ulit. At yung sitaw ay uh, yan, hinanapan ko ng buyer. At meron naman. Dahil madalang ang sitaw ngayon. Dahil uh, aywan, baka sobrang ulan, no? Ito nga, buti nakakalusot. So, sitaw, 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 sitaw. Para makapag-spray ako mamaya. Ayan o, oh, daming kuya. Oh! Ito pala oh, grabe. Ito pala ang isa sa mga peste oh. Matinding kumakain to. So mamaya, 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 mamaya. Kailangan ma-harvest natin muna itong mga gurang-gurang. Grabe. Ito pala sila. Tingnan natin ito. Kasi ito nakakakuha itong sitaw natin eh. Kakadismayang ibinta.
Oh, no, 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 no.
Ang ganito, maraming uh, mga sumisira. Ito naman natin ay uh, first class. Ibigay natin sa mga yan o, reject agad. Oh. Sabi natin yung mga reject. Uh, ibigay natin sa mga yan, oh. Aha. Ay, nako, mga talaga. Kakaumay. Kakadismaya. Ang ganun, piste na yan. Ganda-ganda. Ba yan? Bayan, bayan, bayan.
Ah, ang daming reject. Hmm. Kunin natin yung reject. Sige, pagbibigyan ako. Ito man lang sana, no? Kahit konti, basta ganito na walang reject. Ah, ito reject. Ito mga kalingap, ano, uh, learn from mistake. Pero natuto tayo sa ating pagkakamali, ano? Ay, hindi ko alam kung anong pagkakamali ko dito. <laughs> May ano, hindi ko alam kung anong pagkakamali ko dito. Bakit ganito? Uh, siguro sa sobrang kwan, kapal. Sobrang kapal ng uh, dahon at saka ayan, kulang tayo sa spray. Kaya ayun, grabe ang uh, uh, tawag dito, reject. Mas maraming reject kaysa ani siguro ang labas nito. At ito nilalagay ko lang sa tabi yung mga reject. At uh, kukunin ko na lang pag uh, ito. Pag uh, ayan, tapos na. Grabe. What happening? Grabe ang reject. Yan. Kita niyo yan. Kita niyo yan. Hmm. It's better than. Ang ganda pa naman sana. Oh. Kailangan natin ng bawas-bawasan ng mga dahon. Kasi I know, baka dyan sila nagtatago yung mga ayan, peste, kalaban ng mga halaman natin.
<laughs> Nakakapanggigil ah. Kung gusto ko na mag-walk out ay. <laughs> Ay, gusto ko na mag-walk out. Ah, nasabihan ko na kasi yung kanay, ating uh, suki. At pamalit natin ng uh, ulam na pansahog. Ingredients ng palasa. So, dapat ganito sila, nakahanglang sila mga kalingap. Pero pag nakakuan na, ay yan na sila, inaatake sila ng mga peste.
Grabe ito. Kaka-stress. Ayan, oh. Dami yung mga reject na yun, oh. Ay, grabe ang dami.
Lagay lang po nito natin sa, ano, sa gilid.
Yan. Tapos kukunin natin mamaya, ipunin lang natin.
Ano sa gilid? Kilo kaya ito? Dito sa kabila. Kabila pa. Oh. Oh. Yes, ako ah. At yun po mga kalingap, ang ating uh, pagpipitas. So yan po yung ating mga reject. Nakabalandra po dito sa gilid-gilid. At marami pa rin dyan. Oh. Di pa natin nakuha lahat ng mga reject. Hmm. Yan.
Kalats. At kukunin na natin yan. Lagyan natin sa balde. Dami talaga. Wala. Kulang sa spray ito. Sa alaga. So, yun po yung ating harvest. Yun po yung uh, kinukuha natin na goods. Kaya kahit paano goods. Kaya siguro mga dalawang kilo, tatlo. <laughs> Ay, nako. May mga takal dito. Bigay na natin itong mga reject na to. Tuwa! Tay, tayo! Tay! Two!
Bakit nagkalat man to, kuya?
Ha? Mga reject yan?
Milan kasi. Milan.
Ay, pansit.
Mm-hmm.
May birthday?
Yung anak kong ano yun, babae.
Oh, birthday na. Ay, ang dami. Grabe, daming reject. Sayang. Kalat tayo ko. Pangit.
Anong channel mo kaya?
Ha? Coco Marty?
Ah, Coco Martin.
Oo. Coco Marty. Yan. Mga pagkain kong kainin ng kambing. Wala man, wala naman kasi ng mga buto to eh. Mga impis. So, may, may, may... Ala! Mehe! Mehe! Oh, sumagot yung ibon. Mehe! Mehe! Ha? Oh.
Oh, gustong gusto oh. Oh. Sige. Lamutak na. Ayan, sige, kainin nyo. Ay, baka makunan, no?
Hindi sa barako.
Ha?
Hindi sa barako.
Makukunan to, babae?
Oo, oh, baka makunan.
Ano? Dito si ba to?
Hmm.
Ano, baka makunan.
Okay lang yun, tama na, mabigyan. Doon sa isa.
No?
Okay.
Baka makunan nga, no?
Hmm.
Ba't tao pag hindi, pag kumakain, hindi ba nakukunan?
Hindi, ba, ang baboy nag, nag-anak dito eh.
Nakukunan?
Oo, oh, nagpanganak ang baboy.
Oo. Oo.
Ito, malaki.
Tapos yung mga ako, ano, ina, malilit, no?
Hmm, maliliit.
No. Sigurado, barakuin ka niyan. Oh. Solve. Ayun.
Bakit reject kanina?
Dami. Puro reject lang.
Hindi mga dubo.
Wala.
Mga dana lang naman yan.
Impis ba? Impis.
Ano kayo? Kahapon may nakita tayo dito?
Meron?
Hindi, muna kayo dyan. Kunin sa muna.
Okay tayo. Kuha pa kayo?
Ano sana pa ng talong at saka okra, kuya?
Oo, talong. Wala na ito okra.
Ha? Yung mga okra mo nagtigulang.
Oo, tigulang na.
<laughs>
Oo, talong. Dali. Kunin ko lang yung mga reject dito.
Dali lang yun, kaya maghubad ako ng ano ko.
Mm.
Sinilas ko. Dulas ko. Inabot kasi kuya ng ulan, no? Kaya nagkaganito siya.
Mm. Yung kan, mga kulisap.
Dali lang, Hiden. Wait lang. Ay. Oh, tutoy.
Ilang ilang okra?
Ha?
Ilang okra?
Ano lang, kuya?
Halagang twenty?
Oo.
Di.
Tapos itong sitaw, magkano to?
Di, wag na. Wag na sitaw.
Saka ang talong niya, tara, ano halagang thirty.
Yung sitaw na lang, bayaran yun sa ay, si kwan no?
Mm-mm.
Okra sa to.
thirty lang na talong, kuya, tapos okra.
Oo.
Wala, ang mga manok, ganito talaga sila pala.
Mm.
Kaya na ano nila.
Ito ka. Oo.
Hmm. Uy, tatapon mo lang yan, kuya.
Oo.
Ha?
Oo.
Hindi nga.
Oo nga, ano gagawin dito?
Pakain ko na lang sa baboy ko.
Baboy, baka kwan. Makunan.
Ha?
Makunan.
Hindi. Lechoninin din yan din.
Oo, oh, sige, kunin mo.
Alaga agad yan ng anak ko. Naalala mo may anak akong dala dito na may anak din siyang baby na dala.
Ay, magaling kumanta.
Yun, magpunta kasi yung biyanan niya dito ngayon fifteen, kaya mag-ano sila.
Oh. Oh, ito, kunin mo to.
Magalitsin sila.
Hmm. Yan.
Kuya, oh. Kanin daw nila.
Hindi, kunin yan. Ito.
Oh, kuya ilagay mamaya.
Ayan, bumili ng kwan. Ha? At yun mga kalingap, so magandang morning ulit. At ah, yun, ang ating uh, graph. Ito, konti ang ating harvest, tapos marami ang reject. At hiningi na rin nung uh, bumili, no? So ito yun, mga tatlong kilo lang. Tingnan ko kung paano ko i-konto. Sa tindahan, siguro bahala na sila mag-pan. Tali-tali.